Morning guys, ayan, at araw ngayon ng Martes, kailangan natin magkarga ng mga paninda natin kasi hindi tayo nakapagkarga kahapon at naghugas tayo ng maraming bote. Kaya ito, sasamantalahin natin yung pagkakarga kasi maulan dito sa lugar natin. Habang walang ulan, susubukan natin ikarga yung mga paninda nating itlog. Ito kasi yung ikakarga pa natin ng mga itlog ay last 24 tray yan, XL. Tapos ito rin yung pinakita ko sa inyong asukal na Luisita kahapon. Ayan, naripak pa lang namin kagabi kaya ngayon ko pa lang maikakarga at hindi ko pa nga naayos itong o hindi ko pa na i-repack itong ating asukal guys. Kaya mamayang hapon na ito, total meron pa naman tayong mga ikakarga na nandito. At buti na nga lang guys ay naikarga na natin yung ibang paninda natin katulad ng mga mantika at asukal. Ayan. Kasi malaking bagay din na naikakarga na natin kaagad kaysa dati na lahat ay kinakarga natin tuwing umaga. Ayan guys, kaya ang balance lang natin na ikakarga asukal at saka mga itlog. Tapos mamaya ay maghahanap ako ng mapagkakatiwalaan na supplier ng itlog. Kasi mahirap na kapag ilang days na rin sa kanila o 1 week na yung itlog para hindi tayo maabutan ng pagkasira ng mga itlog guys. Ayan. Kasi yung medium size natin, kukunti lang yung medium size, tiyak na mabenta medium size ngayon sa atin. At yun nga, XL lang yung nabili natin na itlog guys. At ito nga guys, naikarga ko na yung mga dapat ikarga at ayusin na yung mga dapat ayusin. Ito, halos yung asukal natin ay nasa 200 pieces yung wash natin. At siyempre yung puti natin na ikarga na rin natin. Nandito lahat yung ating mga puting asukal. Ayan guys, hanggang nasa ilalim yung ating puting asukal. Ayan, ready na yung ating rolling ngayon. At aayusin ko na lang mamaya kasi bibili tayo ng itlog pa medium size. Yan kasi yung mabenta rin sa atin ngayon, medium. Tapos large. Yan lang kasi mga dala-dala natin parating mga size ng egg. Large at medium size guys. Kaya ito, yung laurel natin marami. Ayan, dati no naubusan tayo ng laurel pero ngayon marami na tayong nare-repack. At kahit yung mga paminta natin kasi meron na silang sariling puhunan. Ayan guys, kasi dati no nauhugot pa ng rolling store natin yung ating puhunan sa ating savings. At ang ginawa ko yung mga natira dating mga paminta ay iniwan ko na yung mga O hiniwalay ko na yung mga puhunan para maibili ko sila ulit ng sarili nilang mga paninda katulad ng mga paminta, ganun. Kasi kapag hindi natin ginawa yun, mapapasama ulit sa rolling. Kaya yan yung ginawa nating savings guys, at tiyak na mabilis-bilis yung ating magiging bentahan. At mamaya nga guys, update ko na naman kayo kung anong lagay ng rolling store natin, kung nakamagkano tayo. Kasi maganda ang bentahan kapag ka medyo talagang maulan at medyo makunti lang yung ating mga kalaban sa pagro-rolling. Yan guys yung advantage natin sa kanila. Yan guys, update ko kayo mamaya pagbalik natin.
At ito nga guys yung kaganapan ngayong araw ng Martes, kababalik lang natin galing nag-rolling at medyo magulo nga yung ating loob ng sasakyan. Ayan guys. At marami rin tayong mga nabiling bote, pati na 1.5. Ito guys yung mga nabili nating bote. At meron pa, ito pa, bote pa ito, tapos mga 1.5. Tapos ayun pa yung mga bote natin na binili. Halos yung wash natin guys ay sold out, kulang pa. Ayan, kulang yung ating daladalang wash sugar. At halos marami rin tayo na ibenta sa white sugar. Siguro nasa mga 130 pieces din yung naibenta natin. Ayan. At sa itlog naman guys ay sakto ito para hanggang bukas. Ayan yung ating mga paninda. Kalat-kalat. Ito medium size. Ayan. Halos unti na lang din yung natira. Aayusin ko muna yung ating mga panindang itlog. At ito nga guys, marami rin tayo na ibentang paminta. Halos yung paminta natin na buo ay ma-sold out. Ilan na lang itong natitira. Kaya kailangan na naman natin mag-repack ng pamintang buo. Ayan, apat na lang yung natira. Halos nasa 20 plus yung dala natin. At apat ang natira. Ito naman yung ating crack guys. Ayan, marami-rami. Kasi nasa 50 plus itong dala nating crack. At ito yung ating mga paminta, bawang. Halos hindi nagalaw yung bawang natin ngayon. Dati noon malakas ang bawang natin, pero ewan ko lang ngayon tag-ulan bakit hindi siya nagalaw. Ayan guys, at na-arrange ko na rin yung mga itlog. Ayan, puro XL itong natira dito. Tapos ito yung medium size natin. Halos marami-rami din yung medium size na natira pa. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tray. Tapos yung large size natin ay XL, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, halos nasa 13 and a half tray yung natira sa ating XL size guys. Ayan, sa mantika naman natin ay halos maubos din yung mantika natin. Ayan, halos nakatatlong crates din tayo.
Ayan, isa, tapos pangalawa, at saka yung pangatlo natin guys. Ayan, tatlong crates yung naibenta natin. Malakas-lakas din yung naging bentahan natin ngayon. Tansya ko mga nasa 13 siguro yung benta natin ngayon. Tingnan natin kung magkakano. At ito nga guys yung naging sales natin ngayong araw ng Martes. At medyo malaki-laki din yung kinita natin ngayong araw ng Martes. Kasi halos naubos yung asukal nating dala-dala at kulang pa nga kanina dahil hindi naabutan yung huli nating customer. Umuorder pa sana siya ng nasa 20 pieces. Ayan guys. At ito yung ating benta ngayon. Halos marami-rami din. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa pagro-rolling at talagang kikita ka naman. Ayan guys yung sales natin. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. At 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13,000. Halos nasa 14,000 kasi marami pa tayong coins doon sa loob ng sasakyan doon sa harap kasi yung ibang customer nagbabayad ng puro coins. Ayan, siguro nasa 2,000 yung coins natin. Pakita ko sa inyo yung ating mga coins na binayad ng customer. Halos may 15 mil din pala yung benta natin ngayon guys. At ito nga guys, nandito tayo sa loob ng sasakyan. Malakas ang kulog sa labas. Ayan, kumukulog. At ito nga guys yung binayad ng customer natin, nasa 1,000 mahigit ito, taglilima. Ayan, at marami pa tayong ibinayad sa atin. Ito pa mga coins na tag 20. Tapos papakita ko sa inyo guys. Ito guys yung mga binayad sa atin, 100 na tagpipiso, tapos 5 piso. Ito guys 1,000 pesos yung binayad ng ating customer. At ito guys ay 500 pesos ibinayad din ng ating customer at marami pa. Ayan, ganyan karami ang binabayad ng customer kung sa mga coins kasi talaga namang yung iba ay puro coins ang binabayad nila kaya marami tayong coins guys. Ayan, naka 15,000 din tayo mahigit. At ayun nga guys, ganyan karami rin yung mga naibebenta natin sa isang araw. Halos half day lang din tayo nagro-rolling kaya pinagtsatsagaan ko din talaga mag-rolling kasi malaki din yung kinikita natin. At sapat nga ito para pambayad natin ng sasakyan, pati panggastos sa ibang mga gastusin natin guys. Ayan. Kaya sa mga gusto mag-rolling, ayan, mag-rolling lang kayo, manood kayo ng maraming video ko. Dahil sa pagro-rolling dito ko rin nakuha yung sasakyan natin guys. Ayan, kaya naman tuloy-tuloy lang tayo sa pagro-rolling. At pag natapos itong sasakyan natin, mas marami pa tayong madadalang mga paninda.
Kaya pinagtsatsagaan natin mapalaki to guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin to si Kuya Tindero Vlogs. Lagi lang kayo manood ng ating video guys. Ayan, maraming salamat!